Guys.
Sa tingin niyo, anong dapat natin gawin? Ang sunod na pinuno, ang maestro ng bulwagan ng disiplina. Kaya pumanaw na ang kapatid na Kongsi. Kaya
Ayan guys, kain tayo ng agahan, guys. Gulay na langka, guys, ang ulam namin, guys.
Iyon ang patakaran. Kapatid ni Jansi, tanggapin niyo na ang tungkulin.
Gulay na langka ang ulam natin for today's, guys.
Sabagay, kritikal ang panahon. Hindi ako pwedeng tumanggi. O sige. Payag na akong maging pinuno. Mananalangin tayo ng 3 araw at 3 gabi para sa ating mga kapatid. Nang sa ganun, makarating sila.
Kain, guys.
Ah, sige mo,
Ano ba?
Ano ba?
Doon na naman ikaw? Wala? Ano?
Sige, aray ko, ana.
Yan. Abri na. Kain ako, guys, kasi mag-alis na naman tayo, guys, sa aming panggatong. Nalagay ko sa taas, guys. Para may ano kami. Ah.
Asa may short mo ito?
Lisa, ano ginagawa mo?
May bibigay akong regalo sa'yo dahil ikaw na ang bagong pinuno.
Ayan, guys.
Sheila!
Tapos na tayo sa pagkuhaan. Katatapos ko lang kumain, guys. Tapos naligo ako, guys. Tapos aayusin natin yung habang naglalaba tayo, guys. Ayan, guys. Oh. Ayan guys, ayan. Ayan, habang naglalaba tayo, guys, ayusin ko muna yung kahoy namin na panggatong, guys. Ilalagay ko siya dyan sa taas, guys, para matutuyo, guys, para may panggatong na naman tayo sa pag maubos na yung tuyo na panggatong. Ilalagay ko siya, guys, sa taas para maasuhan siya, guys, para matuyo. Kasi ano pa kasi yan, guys, buhay pa. Kaya ganun, guys. Kaya yun ang ginagawa ko, guys, para siya matuyo. Kaya ayan, guys. Wow.
So, ayan guys, mag-arrange tayo guys. Hindi ko pala nabidyohan guys kanina. Para malinis guys. Bago ako maglinis, i-arrange ko muna to guys. Nilagay ko siya dito para matuyo. Kasi pag maubusan kami ng panggatong, may ano dito guys. May, ano pa yun, may panggatong na siya guys. Bibili muna ako ng ano guys. I-arrange ko siya guys. Bago ako maglinis, kailangan i-arrange ko muna siya dito para malinis siya guys. Yung ano. Pagkatapos ng bibili muna ako ng ano guys. So ayan guys, tatapusin natin to yung ginagawa natin guys. Ito guys. Kasi yung kinukuha ng asawa ko guys, ano kasi hilaw. Yung ano pa yun, yung buhay pa, yung buhi. Pakuan pa, Bisaya pa. Nilalagay lang namin dito guys para matuyo siya. Ang dami ng ano namin guys, o panggatong. Kasi ano yan guys, nilalagay ko dyan para wala na kaming problema. Buhay pa kasi yan para maano siya.
So, ayan guys. Tapos na tayo guys sa ating gawain guys. Ayan. Ayan guys. So, ayan. Plaster ko na yan guys. Ayan guys. So, ayan. So, ayan. Para siya maasuhan guys. Para matuyo. Para matuyo yung ano niya guys. Yung kahoy. Para wala nang problema guys pag mag-ano ka ko. Pag magsasaing. Kaya ayan. So, ayan guys. Natatapos na ang ating vlog for today. Yan guys, yan lang naman guys ang every routine ko sa aming bahay guys. Yan ang inaano ko na kung anong ginagawa ko araw-araw guys sa amin, yun lang ang gusto kong ipakita sa inyo guys. Kaya nga maraming salamat guys sa nanonood sa aking mga vlog, sa aking mga video guys. Thank you very much. Hanggang sa next vlog ko guys. Don't forget guys, like, comment, share, and subscribe. Sana guys may natutunan kayo sa video na ito guys. Ganun lang guys, pag magkuha kayo ng panggatong guys, iganyan nyo lang guys, ilagay nyo lang sa taas para maano siya, matuyo. Yan, yan guys. Isang linggo yan guys. Ay ano guys, 4 na araw lang guys, maano mo na yan. Kasi nga palagi siyang naaasuhan. Kaya hanggang sa next vlog ko guys. Thank you very much. Thanks for watching guys.